Hi guys! Yun nga pala. For the longest time, karon ako otro nga maka-video. Charot. Kay vlog-vlogan beta sa una. <laughs> Busy man jud kayo. Na dito ko i-share bilang tindera. Karon na ko tindahan, no. Ang ako yung nasabtan gyud sa pagpaninda. Una, dili gyud diay lalim ang mangita og piso. Ha? Pangalawa, dapat gyud diay taas kag pasensya. Pero unsaon man gyud, naa man gyud mga tawo nga magpamubo sa imong pasensya. Nana din na siya. Ikatulo, dili sa tanang panahon mo smile ka sa imong customer. Kay naay mga customer nga kung matindi ang sapak mo, mas matindi ang sapak niya. Di ba? At ang pang-apat, dapat marunong kang sumabay. Kung ano ang binabato nila, batuhin mo rin. Hindi pwedeng laging mabait. Kasi may mga customer talaga na akala mo, eh, lagi silang tama. Eh, hindi naman pwede yun. Hindi naman to public yung bilihan natin. Private to. Negosyo to. Sariling negosyo to. Hindi naman pwede nagbibenta ka dyan at aapak-apakan ka ng ibang tao at walang respeto, ay hahayaan mo lang. Naghahanap buhay ka ng maayos at matino. Gusto mong makatulong, pero may mga tao talaga na salbahis. Makapal ang mukha. Yan. Hindi pwede yung ganyan. Ang hirap ng pinagdaanan mo sa negosyo mo, tapos gaganyanin ka lang. Di ba? Hindi pwede yun. Siguro, ewan ko lang sa ibang nagtitinda, yung may-ari ng mga tindahan, pero para sa akin, yun talaga ang aking natutunan. Hindi sa lahat ng oras ay maging soft-hearted ka. Meron din talagang magta-transform ka into lion. Yung tipong pwede mo na sakmalin anytime sa katigasan ng mukha. Pero syempre, meron pa rin naman tayong kabaitan. Pag mga ganyan sitwasyon, hindi ko masyadong pinapatulan yan. Hinahayaan ko. Pero, kumukonsulta ako sa barangay. Kung anong advice nila, yun ang gagawin ko. Syempre, as protection. Kaya, para sa akin, mas mainam pa rin yung marunong kang Hindi pwede yung hahayaan mo lang kung anong sinasabi nila sa'yo na hindi maganda. Lalo na kung kawalan ng respeto na sa'yo. Diba? Abay, hindi ka naman binabayaran nila. Bumibili lang naman sila. Diba? Hindi naman lahat ng mamimili ay ganyan. Meron din talaga. Talagang, talagang meron. Talagang kasing kapal ng kalyo ko sa paa ang pagmumukha. Hindi maganda. Ganyan. Kaya, dapat lang talaga sa pagtitindahan, swerte mo kung meron kang ganito kataas na pasensya. Pero ako, ganyan lang. Hindi pwede yung sobra, hindi rin pwede yung sobrang liit. Ha? Ganyan lang. Kung ano ang ugali mo, yan lang din ang pinapakita ko. Kung mabait ka, mas mabait ako sa'yo. Kung maayos yung pakikitungo mo bilang tindera sa tindera na binibilhan mo, mas maayos ako sa mamimili ko. Pero kapag salbahis ka, umalis ka. Baka mamaya, hanggang dun lang. Yun lang naman ang natutunan ko. Ewan ko lang sa iba, pero talagang hindi madali. Hindi madaling magtitindahan. Napakahirap talaga. Yan ang masasabi ko. Pero siguro challenge na rin ni Lord to sa akin. Dahil nga talagang hindi naman ako mabait. Hindi ako mabait. Marunong lang akong makisama. Makisama, makitao, makatao. Tama ba? Pero depende yon sa taong kausap ko. Hindi pwede yung binabastos ka, nakangiti ka pa. Dili na dulaan. Diba? Extra. Bye.